Magandang hapon mga boss. So share ko lang, no. So sa mga owner ng commuter deluxe Hiace, yung may nguso. So nagkaroon tayo ng problema. Nasunog ang clutch lining niya. Ayan mga bossing, oh. Isang set pinalitan. So ang issue pala nitong commuter deluxe na to, madaling masunog yung clutch lining. So hindi siya advisable sa mga clutch driver, yung mga laging babad sa clutch. Ganyan na nangyayari. Ayan, sunog na sunog, oh. So pinarkila natin to nung nakaraan, bumiyahe pa ng Tagaytay ito, tapos sunod Baguio. Doon na siguro na tuluyan sa Baguio. So sa mga gusto magpa-renta ng sasakyan nila, yung mga may-ari ng mga deluxe dyan, so pag-isipan nyo muna bago nyo parkila. O kaya kayo mismo yung mag-drive. Mabuti na yung sigurado kasi sakit sa bulsa. So umabot pala ng 24,000 to, itong gastos na to kasama labor. No choice, kailangan paggawa dahil kung hindi, hindi maibabalik tong sasakyan dito. Ayan, sunog na sunog, oh. Ewan ko, release bearing yata to eh. Clutch lining. Tapos ito yung pressure plate. Ayan, sunog na sunog, oh. Tanggal na yung mga fiber niya, oh. So kadalasan nasusunog to kapag traffic, tapos pataas, tapos babad lagi sa clutch. Ayan, so wala na tayong magagawa dyan. Mabuti na lang mabait yung tropa, hinatian tayo sa gastos. So ngayon ang gagawin natin, pupunta tayo ngayon sa junk shop. Papatimbang na natin to kasi di na magagamit. Ayan, mabigat din to. Mga ilang kilo to. Magkano na ba bakal ngayon? So yun lang mga boss, punta na tayo sa junk shop. Lalagyan na lang natin sa motor to.